Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapwesto kami. Kaya dumaan ako dyan sa yung boulevard na yan. You will be familiar because you're from Mindanao. Diyan kami nakatira sa nagkarinderya, karinderya ang nanay ko noon nung dumating kami sa... Kaya nakita ko yung hirap ng... Lalo na sabi ko yung nanay na lumabas, nagtrabaho, padala ng pera, tapos yung pera, pera niya nandoon sa droga.
Thank you, sir. Uh,
I'm sorry but uh, tapos na ako.
Thank you, sir.
salamat, sir.
Nailabas ko na.
Sige.
Yeah.
Salamat. Uh, hindi, hindi na ako mag-ano.
Thank- That, ito for the information, si Colonel Gri- Grijaldo, ayan, you're a witness requested by Senator Bato.
Thank you.
Ha? Uh, sino pa ba? Mga, mga P N P. Caramat, you're requested by Senator Bato. Pero klaruhin ko lang kay Doctor Liabres and Mister Uh, Mister Kevin Bumagat, you're requested by Senator Bong Go. Okay, so relax lang po kayo dyan. Sige, go ahead, Senator Bato. You have the floor.
Yes, sir. Thank you. Thank you, Mister Chair. Uh, Mister Chair, uh, just would like to ask the former president if kasama ba sa sinasabi niya na Davao Death Squad. Kasi alam ko, magaling ito si Mayor, uh, si Mayor pa sa noon, magaling ito sa Psywar eh. Yung meron siyang abilidad wherein yung mga kriminal, pwede niya ma-encourage magbabarilan na mag, uh, magpapatayan yung mga kriminal. Kasama ba yung mga former uh, mga criminal mayor na uh, Mister President, na maituring mo na yun na rin kinukonsider mo death squad as a for euphemism? Uh, sinasabi mo lang death squad yung mga kriminal na nag, uh, who are killing each other.
Magtanim ko lang ng intriga.
Intriga ang ginagawa mo, kaya sila nagbabarilan.
Diyan ako mahusay. Magtanim, kaya ako na presidente. Na presidente ako sa intriga. Magtanim ka lang ng intriga dito, intriga doon. Uh, alam mo, utosan mo lang ito, gawin mo to, tapos uh, magputok yan. And that would start the war. Hindi naman kailangan na, ay, ilang kayo na dumaan, Danao, Koy, pati Archie Gambo.
May inutos ba ako sa inyo na talian mo ang tao, patayin mo? Ngayon, sabihin mo sa kanila ngayon. Nan-, nandito na tayo kasi yun ang ano sa akin eh, extrajudicial killing. May inutos ba ako sa inyo ni minsan na patayin yung kriminal na, na nakatali dyan o nakahiga? Tell the people now, bago tayo mamatay. Ikaw, Senator De La Rosa, did I ever, ever tell you to shoot a criminal na defenseless na nahuli na ninyo?
Never, never in my uh, whole life, Mister President. I can tell you, Mister Chairman.
May sinabi ba ako sa inyo na isalvage ninyo yung tao?
Never, Mister President.
Alam mo bakit? Di ba sinabi ko sa inyo, huwag ninyong gawin yan kasi yung karma. Babalikan tayo ng babalikan tayo ng babalikan. Kaya tayo umiiwas eh.
Pero Mister President, I would like to make it clear na meron akong napatay sa Davao in a legitimate encounter because you instructed me to operate against these people.
Yes, alam ko.
Kaya napatay namin yung tao na yon, mga, mga kalaban na yon.
Ilabas na lang natin yung totoo.
Legitimate operation, Mister President. That was a legitimate operation.
Ilabas na lang natin yung totoo.
Hostage taking, Mister President. Hostage taking. Carnapper. Marami ko napatay. Kidnapper. Doon sa bangko. Na doon nag-withdraw pa ng pera sa bangko. Sabi mo sa akin, Bato, siguruhin mo yung mga kriminal na yan, dilo, dinala nila dito yung uh, kidnap victim dito sa bank, sa Davao at dito pa mag-withdraw ng pera, siguruhin mo na mahuli ninyo yan. Pag lumaban, you know what to do. That's your word. True enough. Patay yung mga, mga kidnapper, Mister President.
Nandoon ako.
Yeah, because ayaw mong may mga kriminal na papasok sa ating syudad.
Bigo mo po, kidnapin mo yung babae, dalhin mo sa Cotabato, tapos ibalik mo sa Davao, kakain ka pa doon sa bahay ng papalutuin mo pa yung incheck doon sa...
Patayin.
Tapos pag, eh, pagbaba nila, nandoon ako na yan sila. Sabi ko, pag, patayin ninyo yan.
And Mister President, I would like to remind uh, Mister Chairman that uh, If you are going to review yung mga media interview ko sa Davao, there were many times na sinabi ko sa media ng Davao, pag mayroong patay at nagresponde ako doon, sabi nila pinatay daw ng Davao Death Squad. Openly sinasabi ko, kayo mga death squad dyan, kung sino-sino yung nagpa-death squad, death squad dyan, magaling lang kayo pumatay ng walang kalaban-laban. Andito ako. Ako si Colonel Bato. Kung gusto ninyo ng barilan, dito kayo sa akin at lalaban ako sa inyo. Kung sino yan nagpa-death squad, death squad na yan. Kaya mali po na sabihin na kami pong mga dating sa Davao na Chief of Police ay membro ng Death Squad. Siguro, Senator Risa was not listening to the answer of uh, General Danao nung sinabi niya na,
Mister Chair, I was listening. It was the former president who said
Oh,
na no, no,
na ang mga P N P ang death squad, not me.
oh, I, I, I declare a uh, suspension.
yeah, yeah. Hindi. Thank you for that reminder, Mister Chairman. Uh, sorry if uh, I made some lapses in my uh, interpellation. Uh, very clear yung sinabi kay na ni General Danao na yung sinabi ni President Duterte ay he take it as a joke. We know how President Duterte tells uh, stories. Kapag si, yung sinabi niya na yan, si Bato de la Rosa is a death squad yan. We, ako, one hundred percent, joke talaga yung sinabi niya. And in fact, si, binawi naman niya afterwards. Sinabi niya na hindi kasama ang pulis sa death squad. So, yun lang po. I just want to set the record straight, Mister President. Now, may,
Uh, Senator Bato, before you co- before you continue, to complete yung story mo about this uh, kidnapping na ganon, ganon, can you give us the date ng insidente? Baka may mga nak- marami nakikinig, gusto i-research yung pangyayaring yun.
ay,
Anong, anong mga panahon yun? Para, just to complete the story. Wala.
tanungin ko lang, magtanong, mag-research lang ako, hindi ko na makuha yung date, hindi ko makuha yung date.
Ah, di, di mo na masyado maalala. Okay.
Sige lang, basta hindi ko makuha yung date.
Sige, go ahead, sir. Go, go ahead, go, go ahead, sir. Go ahead. Go, go, go ahead to your next point.
Yeah. Uh, yeah.
Okay.
I just would like to ask the former president, sir, uh, noong ikaw ay presidente, lahat ng tao sa Pilipinas kinukonsider kang hero dahil sa ginawa mong war on drugs.